Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga boss. Bali for today's video, magpapalit tayo ng defective compressor, mga boss. Bali ano siya, floor mounted na 3 tonner mga boss, na non-inverter. Kaya stay tuned lang mga boss sa pagpapatuloy ng video nito mga boss. May share ko sa inyo kung mga step by step na pamamaraan sa pagpapalit ng depektibong compressor mga boss. Intro muna tayo mga boss.
Louder.
Bali yan mga boss, ito yung defective na compressor mga boss na Carrier na 3 tonner mga boss. Bali, dinismantle ni master. Ibababa namin to mga boss. Nasa baba yung pamalit natin. Second hand din siya mga boss, same ano, specs. 3 tonner din siya mga boss. Kaya stay tuned lang mga boss. Ayun sa gilid pala yung ano ito yan, no? CSR niya, no? Stay tuned lang mga boss na nasa bubong kami. Balang pinaka ano to, outdoor ng ano mga boss. Outdoor ng function hall mga boss kasi may event bukas. Eh, natsyempong sira tong isang unit. Para kompleto mga boss, yung tatlong unit gumagana. Tatrabahuin namin to mga boss. Carrier yung brand nito mga boss. Bari sa kabila may isa pa yun. Na depektibo na siya, stock up mga boss. Hindi na siya mai-revive kaya replacement talaga mga boss. Thailand to yan, no? Thailand character siya. Ayan mga boss, stay tuned lang ah. Magre-replace kami ng compressor mga boss. Bali yan mga boss, ito yung pamalit natin. Yan, galing din siya sa isang 3 tonner na aircon ni boss na nakatambak lang doon sa ano, stock room niya mga boss. Ayun siya. Same din siya ng Prio na karga R32. Tapos Lra 98 mga boss. Kaya ito ipapalit natin mga boss. Galing siya sa ano, sa Kulin. Kulin na 3 tonner mga boss. Stay tuned lang mga boss, may tugtog. Bali yan mga boss, hinila ko na siya pataas. Ibababa na ito mga boss. Malaki-laki to. Eh same lang naman sila mga boss. Mataba lang talaga to. Ito naman pahaba. Pare silang 3 tonner mga boss. Kaya baba muna namin to.
Yung isang gate ng Pilsen at isang gate ng Red Horse sa lobby. Paano na lang kay Angelo?
Ito mga boss, bali ano to, same specs na rin siya, na 3 tonner din siya mga boss. Opel ang brand niya mga boss, Opel. Opel pa siya, kala ko Carrier. Bali mga boss, critical 2 area to. Bulusok. Tapos yung roof deck ng 7 floor mga boss. Bali nasa mataas na location kami ngayon mga boss. Yan! Yan mga boss. Hindi na ni master. Para nang sa ganun mga boss, ma-leak test namin siya. Pag okay na success yung bracing namin mga boss, pabacuum na namin siya mga boss. Bali, nagpatak na nga pala kami ng ano, 2 kilong freon mga boss para sa kanya. Na R22 mga boss. Stay tuned lang mga boss ha. Tapusin lang yung bracing. Tapos proceed namin sa leak test mga boss. Bali, nakita ko yung DIY natin mga boss na vacuum mga boss. Hilahin na lang yan mga boss. Hilahin lang yan. Hilahin lang, hilahin lang yan mga boss. Ayun. Ayun, sa baba. Hilahin lang yan. Yan. Hilahin ko lang mga boss. Stay tuned. Medyo para dalawang hawak. Bale mga boss, nahila ko na siya. Yan yung DIY natin na vacuum. At the same time mga boss, ano na rin siya, pang leak test na rin siya mga boss. Tapos na yung bracing dito mga boss. Proceed na tayo sa leak test mga boss. Nagpalit kami ng, yan, ganda ng ano, tunaw yun. Nagpalit kami ng compressor mga boss. Kasi talagang weak na yung compressor niya. Yung kita nyo naman kanina, yung binaba namin, yun yun. Bali, same din siya mga boss ng configuration. 3 tonner din siya mga boss. Galing siya sa Kolin mga boss. Kolin na 3 tonner na same silang non-inverter. Yan, stay tuned mga boss. Tapusin lang namin yung hinang, tapos proceed na tayo sa leak test mga boss. Kasi kailangan bukas tong unit na to eh. Bali yan mga boss, <clears throat> okay na tayo. Bali na brace na namin tong low side niya mga boss, tapos yung high side niya. Tapos-tapos lang. Bali mga boss, magli-leak test kami. Para pagka nag-success yung leak test natin mga boss, Balikan natin lahat ng accessories niya mga boss. Flarings, side cover. <clears throat> Charging na tayo mga boss pagka mag-success yung leak test natin mga boss. Kaya naka-connect na si gauge. Leak test tayo mga boss. Gamit si DIY na vacuum natin mga boss. Compressor din niya mga boss, galing sa 0.5. Dapat nga 1 horsepower mga boss, eh wala, negative. Pwede rin naman niya mga boss. Tagal nga lang. DIY natin mga boss na vacuum. Siya na rin panliligtas natin mga boss. Bali yan mga boss. Magbabacuum na kami mga boss. Binabalik lang ni Master yung mga cover niya. Tapos naka-connect na rin yung extension mga boss. Andun na yung DIY. Vacuum tuloy. Magli-leak test pala muna tayo mga boss. Leak test. Para ma-assured na yung hinang na ginawa mga boss, okay. Pag ano, vacuum na tayo mga boss, tapos charging. Kasi kailangan yung tawag dito, kailangan kasi yung area mga boss bukas naka-reserve. May okasyon kaya kinakailangan yung aircon functional. Eh, yung chinek mga boss, gagamitin na. Stock up yung compressor mga boss, kaya nagpalit tayo. Stay tuned lang mga boss. Vacuum, leak test muna tayo. Bali yan mga boss, success yung leak test namin. Nagba-vacuum na kami mga boss sa yan. Para lahat ng moisture mga boss, saka yung mga usok na na-produce kaganina na naghinang tayo, <clears throat> mahigop lahat yun mga boss. Para pagka nag-charge tayo mga boss, talagang malinis ang system. Yan mga boss, bali siguro mga kalahating oras lang tayo magba-vacuum mga boss. Saglit lang naman yung bracing na nangyari. Dapat ngayon mga isang oras, pero kalahating oras mga boss, okay na rin yun. Yan mga boss, vacuum ongoing mga boss. Pag na-reach na niya yung negative 30 PSI mga boss, success na tayo doon mga boss. Charging na tayo.
Bali mga boss, nagpabili ako ng freon kay Bok. Kasi wala pala kami stock na freon mga boss. Pabili ako ng mga 2 kilong freon mga boss. Tapos check natin yung vacuum na ginawa kanina mga boss. Akala ko umulan. Check natin. Bali, ito yung defective na compressor mga boss na galing sa unit na pinull out namin. Tapos ongoing yung vacuum na ginagawa namin mga boss, silip na sa taas. Umulan lang kasi kaya medyo tumigil kami. Okay na siya mga boss, ha? Bali niligtas na namin siya. Tapos success naman yung vacuum na ginagawa namin, ongoing. Pagkatapos niya mga boss, bali charging. Yan mga boss, bali isinara na ni Master yung gauge. Pinull out na yung compressor kasi yung DIY namin na compressor kasi umulan nga mga boss. Ayan, dilim ng langit. Umulan dito mga boss. Kaya medyo natigil talaga kami. Pero ang system mga boss, success naman yung pagpapalit namin ng compressor mga boss. Parehas silang 3 tonner. Coppel to mga boss, Coppel yung brand niya na non-inverter. Bali may isang unit si boss sa istakan na kulin mga boss, 3 tonner din siya na non-inverter. Bali kinuha namin yung compressor niya. Same din naman silang 3 tonner mga boss. Yung sinalpak namin dyan. Lapitan natin siya. Ah! Masalimuot! Kopya! Madulas! Yan. Bali yan mga boss, nakasara na yan. Yan, yung binacuum namin kaganina. Tama-tama yung pinabili kong freon kay Master Bok. R22, R22 rin naman ito mga boss, non-inverter, na Coppel. Kasi may gagamitin yung area bukas, naka-schedule, eh, may isang unit na hindi gumagana yung aircon. Nung pinaandar mga boss, na findings mga boss, defective na yung compressor niya mga boss. Bali, sundan nyo lang yung video sa simula kung paano kami nagpalit. At yun lang din naman mga boss, yung tubo na galing sa Suction, sa suction din siya ikinonect. Tapos yung sa discharge siya ikinonect mga boss. Magkaiba nga lang siya ng way ng pagkakapilipit dahil magkaiba sila ng brand mga boss. Kupel to. Kulin yung pinanggalingan ng compressor na nakasalang sa kanya ngayon mga boss. Okay lang din naman. Diskarte lang mga boss. Bali yun lang mga boss. Pag tumila na naman yung ulan eh, kaargahan na lang talaga to. Gumanda na panahon. Yun lang mga boss. Bali ang trabaho nangyari ngayon mga boss, replace ng defective compressor, 3 tonner mga boss na floor mounted. Bali, hanggang sa muli mga boss, pag may mai-share kami, may mai-share akong content mga boss, i-share ko sa inyo. Hanggang sa muli mga boss. Ingat tayo palagi mga boss. God bless sa atin lahat.